Hello po, magandang araw po sa lahat at sana po wag niyo pong i-skip ang video pong ito para po mas marami pa po tayong matulungan na nangangailangan po ng tulong natin. Ayan, so sa video pong ito, na-share po natin ang blessing na natanggap natin dahil nagkasahod na tayo sa Facebook at saka mayroon din tayong allowance na natanggap mula sa government. Ayan, so ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil po sa blessing na ibinigay niya sa amin ngayong taon at maraming salamat din po sa suporta na mula sa aking pinakamamahal na asawa. Ayan, so maraming salamat po. Isa po siya sa dahilan kung bakit uh, naging totoo ang pamimigay namin ng mga uh, packs na ito para po sa buong sityo namin. Sana marami pa po tayong matulungan at sana wag niyo pong i-skip ang ads para po uh, maging maganda ang kitaan natin at mas marami pa tayong matulungan. At sana pag malaki-laki na rin ang kikitain natin sa mga ads ng video natin, ayan, so plano nating mamimigay ng mga school supplies sa mga bata doon sa bukid. Ayan, maraming salamat po.